Hello guys, for today's video ay meron tayong mais guys. Dahil hapon na, magmimerienda tayo ng mais guys. Ayan, tingnan nyo naman yung ating mais. Fresh na fresh yan guys, galing sa farm. Ha? Galing sa farm. Ayan, kain muna tayo ngayon dahil ito lang yung merienda natin guys. Maganda lang yung mainit-init pa yung ating mais guys. Nandito tayo ngayon sa ating bukid. Maganda dito kasi guys sa ating bukid kasi mahangin, presko at saka walang mga ano guys, mga marites. Ayan yung auntie ko, nagmimerienda din siya ng mais guys. Ito lang yung merienda namin at saka meron kaming itlog at ito rin yung daddy ko, yung kanya itlog at saka mais. Yung aming itlog guys, ano yan, fresh sa aming mga ano, mga manok guys. At saka yung aming mga manok, native yung aming manok guys. At saka yung aming itlog, ayan, fresh na fresh yan galing sa aming manok. Mainit-init pa guys yung aming itlog. Ito yung merienda namin ngayon, may itlog at saka mais guys. Ito yung banding namin guys dito sa aming bundok. Magchichikahan, mag-iinuman, chika-chika and tawa na naman tayo guys. Hindi lang puro ano lang yung iniisip natin, mga stress, mga problema. Syempre kailangan din nating mag bonding with our family kasi yan ang pinaka-importante, yung ating pamilya. Sa bawat oras na ating ginugugol sa ating mga trabaho, syempre kailangan muna natin mag-relax. Mag-relaxing tayo, hindi lang puro stress at trabaho yung ating gagawin. Syempre kailangan tayo mag-bonding with ating family guys kasi yan ang importante sa ang ating pamilya. Mag magkaroon kayo ng bonding with your family kasi yan lang naman ang matatakbuhan nyo sa bawat may problema tayo, yung ating pamilya. Kahit anong gawin natin, baliktarin man ang mundo, dugo at laman pa rin ang nananalaytay sa ating pamilya guys. Kaya mag ano tayo guys with your family bonding. Mahirap naman guys yung nag-aaway-away kayo sa inyong pamilya kasi siyempre hindi rin maganda sa inyong kalusugan.